Sakto-sakto, may bulati ka pa naman sa tiyan, kuya.
Kuya, kuya.
Naya na, naya.
Sabi ni kuya, mga bulatang dagat daw tayo.
Hello, guys.
Yung pala siya.
Hello, party, party.
Waka waka.
Sa yung dalawa dyan, nasan?
Party, party!
Nagtatago, oh.
Nakatago.
Nagtatago.
Oy.
Gutom pa daw.
Pakita ko.
Gutom pa? Gutom pa?
Hello, gutom pa ba?
Anong ilong ang balado?
Balot! Bili tayo ng balot!
Ano?
Ay,
Yeah, balot!
Yeah! Balot! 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 Balot!
Yung eighty pesos.
ay, di, bakit naman yung kaipon? Why it very kawawa?
Kawawa.
It's a version, you know?
Hi!
It's a fetus version.
Hello. Say hello, say cheese.
Ay, nalin, bakit naman ba yung kanyang buntot?
Kuya, three, trivia for today.
Maganda dito tayo pupunta, oh.
Balita! Sa ulo ng mga balita, may kuto kasi.
Ah, dali.
Tininis namin mapasay si Lynn.
Ano daw?
Lumabas daw si Lynn.
Ang sabi ni Lynn, aray ka. Medyo masakit.
Gagi ba naman?
Iyak ka, kuya. Busog ka eh. Ikaw talaga. Sayang pagkain.
And,
Ay, oo.
ah, ah,
Parang matatay si kuya.
ah, ah, ah.
Ay, ko, kuya ka. Okay lang busog eh.
Chicken, no?
Tsaka naman nagyaya, ano?
Nap! Sakit!
<laughs> Ate si kuya.
Ayoko na.